Magandang umaga mga ka-Rose. Welcome po muli sa aking munting channel, Ate Rose Plant. Magdidilig po ako ng halaman ngayon kasi po talagang napakainit. Anong oras pa lang po, mainit na dito sa amin. Pasensya na po kayo kung minsan po ganito po talaga ako. Kasi hindi pa po ako sanay magsalita sa harap ng kamera. Kaya pasensyahan nyo na lang po yung akin po. Saka po nahihiya po akong magpakita sa mukha ko po kasi yan, kulang na po ako ng ipin. Eh. Sira na po kasi. Wala pa po akong pambiling pustiso. Pustiso na lang po yung kulang nito. Ito po yung harap ng bahay namin. Nilalagyan ko po siya ng lambat. Yan. Ito po, oh, nilalagyan ko ng lambat. Kasi minsan po yung bola pumapasok po dito sa aking mga halaman. Kaya nilalagyan ko na lang sila ng protection.
Ito po yung paligid namin. Ayan po, alas 7 pa lang ng umaga, talagang napakainit na. Dito po yung bahay namin, yan. Tabi ng basketball court. Ayan, mga halaman ko po. Yan, dito po ako mag-umpisa magdilig sa gilid. Dito po yung aking Pachira aquatica na sobrang tangkad na niya. Ayan po. Dito po may malaki ditong ano, San Francisco dito. Kaso ewan ko po kung bakit na ano siya, namamatay ba? Anong sa Tagalog nun? Ito po, sa sobrang init, ayan po, nasusunog po yung mga dahon nila. Ayan. Pati itong aking palmera, yung dahon nila, ayan po, nasusunog.
Talagang sobrang init. Eh, hindi ko naman maiwasan. Wala naman akong mapaglagyan nito. Dito lang. Kasi maliit lang yung space ng bahay ko. Kaya ayan, hinayaan ko na lang sila dyan. Kaya umaga, hapon, dinidiligan ko na lang sila. Pati mga dahon po nila, ayan po. Sinasabuyan ko na lang po ng tubig. God bless po mga ka-Rose. Salamat. At saka po yung hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na rin po at paki-hit ang notification bell para po lagi po kayong updated sa mga sumusunod ko pa pong mga upload. Maraming maraming salamat po. Shout out na rin po sa mga subscribers ko. Ang lahat po ng mga nag-subscribe sa akin. Maraming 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 salamat po. Sana po hindi po kayo magsawa panoorin yung video ko po. Nagpapasalamat po ako talaga sa mga taong nag-subscribe sa channel ko.